Hi guys, it's me, Jackie Oman. A day in my life, maglinis ta og freezer. Ako ni siyang gi-defrost gabi eh, guys, kay puno naman kay ni siya sa ice. Pila na pud ka bulan ni nawala na ako na defrost, no. Nya hapit naman maggrocery sila mo, siguro mga next day na siguro sila maggrocery. Then mamalit man na sila mga karne og mga karning manok og karning baka og isda. So kailangan ako ni siyang i-defrost daan kay mintras gamay nang sulod. Nya ang sulod ay ani, guys, ako gibutang dito sa duha ka ref. Nya ako siyang gi kasya-kasya lang dito kay puno-puno pa sa to dito, no, sa mga ano ba, sa foods dito. So mo na, guys, nga ako na siyang gisabunan dayon, ako dayon ni siyang paugahon, tapos iuna po na ako balik kay para ibalik na ko tong ubang kato akong gipangbalhin ba nga mga karne nga sulod ari. Humanan ako kuskus, guys, ako nang gisabunan. Unya karon tanggalon na nako ning tubig ari kay para ako na sang buhusan dayon otro og limpyo nga tubig, no. Unya mao day na, guys, ang ref nga ano balhinan nako. Nang isa mo na ang butanganan sa mga gulay ug prutas din sa mga cheese or mga beans, may nana siya. Tapos ang kanang sa isa pod, guys, sa mga frozen food and then cheese pod, mga inana, tapos mix mix na. So mga sauce muna siya, guys. Muna ang tulo ka buka ilang freezer dire sa silong. Dayon duha dito pod sa taas sa butanganan sa tubig. And then sa ilang kwarto
Tapos na, guys, na siya. Ayan, hinlo na. Hindi pa dry na sad nako. Ade siya, guys, og isunog sa akong alaga. May nalang gani kay wala na unsa, no. Wala siya na unsa, na yang gisunog. Ayan, sa lighter. Ayan. Uga na, guys. Ako na siya i tadaran ako kadyot, tapos padadaran ay ako i-on. Ayan.
Hey guys, na ako gluluron, guys. Gikan dai ko dito sa Global Express, guys, no. Nagpadala ko sa akong pamilya. Unya nagpa-drop ko diri sa akong amo dinhi sa Lulu kay nagpalit ko kanang mga pagkaon nato ba. Nya sayo ang sweldo karon, guys, kay kuan National Day man, sayo lang sweldo tas sayo pud atong sweldo. Nya nagkuha kog munggos dari, guys. Nya sayo pud ni mahurot atong sweldo, guys, no. Nya nangita ko dai dari og kuan, guys, miswa. Nya nakita na ko ning pansit. So magpansit ta, guys, no, gimingaw po kog pansit man nga nagkuha kog isa pod ari. Nya sus do nagangita ko miswa kay lami po tong miswa, guys, no, kay atong miagi nagdiyog ko nagpalit po kog miswa. Nya naramday sa akong tungod ang miswa, dugay pa jud nako siya nakita. Pero dili siya pareha sa miswa nga ginapalit nako didto sa Pinoy na grocery. So nagkuha pa ko cup noodles, guys, kay para sa tambal sa kabuhi pag uli, no, kay kabalo na dagaton kay ta. Nya grabe na akong pangita-ngita ani, guys. Nya nagdadali pud ko ani kay maikog pud ko sa akong amo ba. Nya akong amo nga lalaki di akong kauban niya. Ay, nakita ra day nako dayon ang miswa, guys. Unya Kaduduha pa ko ani kuha kay di bura magdili pa, <laughs> bura maglahi ra siya. So first time nako ni siya nag kuan, try nato na kung lami basad siya, no, kay lahi man to nga miswa akong ginagamit. Unya guys, na tago-tago ra ko nag video guys sa basig bawal. Yung nagkuha po dayon ko Datu Puti guys nga tuyo kay ato niya nagpapalit ko sa akong amo kay grocery sila, ginaapilan man ko nila guys kung sa akong gusto, pero may usay mahikog man pud ko ba. Pareha ning mga pansit o maikog na ko anig ilaha pa ni. Unya katong niya gipalitan ko nila tuyo nya light sauce man. So tami siya, ko ganahi guys, nya nara didto ato iban. Kay pagtilaw nako tami siya, so wala ko ganahi, no. Dayon <laughs> duha to ka light sauce didto kay ato niagi pa jud niaging bulan pa gyud gipalitan pud gihapon ko nila kay mo lagi na, pero kasagaran ang ginapalit nila is kana gid nga soy sauce, wala daw kuno. So ngay karon guys nara gid. Unya pag-abot nako diri sa parking guys, pagtanaw nako sa akong amo, wala dira guys. Ginoo ko, nadugay ko sa pila. Unya man ako mapinalit guys, nadugay ko sa pila, gamay ra akong gipalit pero taas kay ang pila, no.
Na tayo guys. Di ako diri gihatod sa akong bus. Iyan ako pinalit. Ang pinalit. Nanihapon pa guys, kay magplantsa ko guys. Okay, kinuhan guys. Oh. Tapos soft drinks. Uy, manihapon ako mga amo guys. Tuwa dito sa iyang mama. Mag-init kog tubig. Naguba pagyapon among heater. Wa <laughs> sila nagpalit og bag-o. Mag-init og tubig para sa atong kanton na yan. Tapos, kauntag rice. Tapos, napatoy uyap akong niluto ganina. So, okay na. Naglain mo akong kabuhi. Ay, mo na gusto ko maghigop og init. Ano akong kalagutan lagi basta magbiyahe ba kay ang kabuhi. <laughs> Grabe akong kabuhi. Ay. Yan. Mag-init na kong tubig guys. Ano ko mapalit? This one. Dahil munggos. Ito munggos. Yan, pansit canton. Tapos, yan, soft drinks. Ito na ko balugan. <laughs> Ito na itong tuyo. Tapos, kani, mura na ko napalit guys. Yan, itong pinalit. Canton. Noodles. Vegetable flavor siya. Tapos, mag-rice dayon ta. So, muna guys. Muntik pa ko nabiyaan dito guys.
Hapit pa ko nabiyaan. <laughs> Hapit pa ko nabiyaan dito sa Nana ko dito sa kuan, sa parking niya. Wa akong amo. <laughs> Hapit nabiyaan. <laughs> Dugay kuan gud, guys. Gamay ra akong gipalit pero kuan, taas kay pila ba, dugay kay ko sa pila. Sus, pagadto na ko sa parking area. Wa akong <laughs> amo. Wa akong amo sa parking area. <laughs> Grabe na, di pa jud muring og tawagan ambot wa na tingali to'y load akong <laughs> ay kani akong SIM na siguro load tawagan, di pa jud muring.
Tsahin natin, guys, oh. Iyan. Kanin duha kami ako nang gilabhan ganina. Napakoy gihumulan didto, guys. So ayan, guys. Thank you so much for watching. Magplantsa ako, guys.